So ngayong araw guys, wala nga pala akong magawa kaya pumunta muna ako sa bakery namin para bumili ng harina. So hulaan nyo nga pala guys kung ano nga pala yung gagawin ko ngayon. So pagkabili ko nga pala ng harina, bumili naman ako ng plastic ng ice candy. So after nga pala nito guys, ay pupunta naman ako ng Dali. Dito kasi sa Dali guys, sobrang mura nga pala ng mga bilihin. Yung mga binili ko nga pala dito guys, itong gatas. Bear Brand sana yung bibilhin ko kaso nakita ko nga pala yung presyo nito. Bumili na nga rin pala ako dito ng Star Margarine. Sa tindahan nga pala guys, 40 pesos nga pala to. At sakto nga rin pala guys, may nabibilan nga rin pala dito ng brown sugar. So yun nga guys, ang gagawin ko nga pala ngayon ay pulburon. Dati pa kami nagawa nito kaya masasabi nyo na expert na ako dito. Konti nga lang pala mga kailangan ng ingredients dito at mga mura lang. Kaya kung gusto nyo nga pala magtinda ay pwedeng pwede nyo tong gawin. Yun nga lang guys, babawian ka nga lang pala nito sa effort. Kasi nga guys, parang 30 minutes mo tong lulutuin. Tulad ko nga pala guys, mahina nga lang pala yung apoy ko para hindi masunog. Kapag kasi nagluluto ako guys, palagi ako nasusunugan. Kasi ito nga guys, nilagay ko na nga pala tong harina. Sasalain ko sana kaso nasusunog na nga pala yung harina sa ilalim. Kaya ayun, tinigil ko na yung kaartihan ko. So yun nga guys, bawal nga pala to sa mga perfectionist. Kasi nga guys, kada halo mo nga pala dito, hindi pwede na hindi matatapon. Tas kita nyo nga pala kanina guys, mahina nga pala yung apoy ko pero nasusunog na agad. Maliit nga rin pala yung sandok ko kaya nagpalit na ako dito ng malaki. So yun nga guys, siguro mga 10 minutes din ako naghalo-halo dito. Yung kailangan gawin kasi dito guys ay dapat maging golden brown yung harina. Kapag kasi na golden brown to, ibig sabihin naluto na. So yun nga guys, pagka golden brown nga pala nito, naglagay na nga pala ako ng Star Margarine. Yung problema nga lang pala dito sa Star Margarine, nagbubuo-buo. Kaya yung ginagawa ko nga pala dito guys, dinudurog ko ng dinudurog. Hindi na nga rin pala siya natutunaw kasi pinapalibutan na nga pala siya ng harina. So yung special nga pala dito sa ginagawa kong pulburon guys, ay pwede nga pala to sa pangmatanda. Kasi nga guys, kapag gumagawa ko nito ay konti lang yung asukal. Kasi nga guys, yung iniisip ko nga pala, hindi naman mahilig yung mga bata sa pulburon. So yung ginamit ko nga palang asukal, parang 1/8 lang ng 1 half. So ito nga pala guys, malapit na nga pala matapos dahil kailangan ko na lang lagyan to ng gatas. Yun nga guys, naisipan ko nga rin pala maglagay ng asin para tumagal at hindi mapanis. Hindi, joke lang guys, nung tinikman ko kasi medyo matamis na. Tapos ito na nga pala yung last step, paglalagay ng gatas. Pero alam nyo ba guys, pwede nyo na itong pagsabay-sabayin. Nag-iinarte lang ako para may masabi akong step by step. Tapos na nga pala to at sinisigurado ko na nga pala nahalo ko na to na maigi. Kung napapansin nyo nga pala guys, masyado maputi nga pala yung ibang side. Tapos ayan guys, papalamigin ko na nga lang pala to ng 10 minutes. Kapag kasi nilagay ko to sa plastic, baka matunaw.
So ngayong araw guys ay titikman na nga pala natin tong gawa kong pulburon. Ayan. So honest review sa pulburon. Sarap niya guys. 10 over 10.
So yun nga guys, para sa akin, 10 over 10 na nga pala tong pulburon. Ang problema nga lang pala namin ni Mama dito, hindi nga pala siya mamold.
So ngayon guys ay magre-repack na nga pala ako ng pulburon. Hello, nilanggam agad.
Ang laki! One down.
So yun nga guys, yung sabi ko nga pala sa inyo na matrabaho nga pala tong pagpupulburon. Kasi pagkatapos mo maghalo, magbabalot ka naman. Siguro yung pagbabalot nga pala nito, umabot nga pala ng 2 minutes. Madali nga yung ingredients, madali nga magluto. Yun nga lang, babawian ka talaga sa pag-e-effort.
So yun nga guys, kung negosyante nga pala ako, ibebenta ko nga pala to ng 50 pesos, ganyan kalaki. Dalawang ganito lang guys, bawi na yung puhunan mo. So yun nga guys, nakailan ba ako sa kalahating kilo ng harina? Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15 and a half. Pero ito nga pala guys ay papamigay ko lang dito sa amin.
Let's go guys, pamigay na natin tong pulburon na skincare.
Kahit ilan?
Isa lang. Ang laki niyan eh.
<laughs> Ano lang. Sarap. Okay. <laughs> Oo nga, tama lang. Tama lang ang tamis. Oh, galing mo, guys.
<laughs> Yummy!
Yummy.
Tulog yung mga badong. Tasting! Wow! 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 Kuya Dugs.
Panghaba.
Honest review.
Sa lasa okay, sa texture. Sumobra naman sa pagkalambot. Dapat meron kahit papaano konting matigas.
Rate mo?
Ano to, ilan?
1 to 10.
6.
Huh? 6 eh?
Masarap pero yung texture niya, not for me. Hindi ko ma-enjoy yung pulburon.
Pulburon. Ate sa... Yeah.
Kasi Micaela. Okay, dyan pala.
Totoo, totoo yun ah.
Ang sarap. Isa pa.
Ano?
Classmate mo yun si Jude ah.
Si Jude.
Lasang buhangin.
Ano?
Lasang buhangin.
Ay, si
Malambot, no? Ang ganda ko. Oo, malambot ka sa akin. Hindi kasi yun.
So ayun guys, naubos na. Sila lang nakaubos. Grabe guys, sobrang sarap daw. Pwede pwede na ibenta. Kaya sa mga ano ulam, gawin nyo to kasi effective.